Sir, are you a Filipino? Opo, Pilipino po ako. Lagi na lang ako napagkakamalan na hindi Pilipino. Ang Pilipino pa'y dapat kulay kayumanggi, malaki ang mata. Tama, ganyan ang tipikal na Pilipino. Pero tatandaan mo na tayo ay pinaghalong silangan at kanluran. Maaring sa mukha'y mukhang banyaga, ngunit Pilipino sa puso at diwa. Chinese man o Vietnamese, sa iyong paningin, Pilipino ito sa puso at damdamin. At mahal na mahal ko ang bansa kong Pilipinas. Mahirap man, laganap man ang kahirapan, hindi ko pa rin ipagpapalit. Kahit na anong bansa sa mundo, Pilipinas bansa kong sinilangan, hindi ko maiiwan at matatalikuran.